Siguro'y nagtataka na ang Russia kung hanggang kailan nila kakayanin ito. Araw-araw, may mga bagong ulat tungkol sa malalayong pag-atake ng Ukraine sa malalim na bahagi ng teritoryo ng Russia. Kung hindi pa ito naiintindihan ng Moscow, kailangan nilang harapin ang malinaw na katotohanan. Ang kanilang mga sistema ng depensa sa himpapawid, kabilang ang hinintay na S-400, ay hindi kayang pigilan ang mga drone ng Ukraine. Noong katapusan ng linggo, dalawang beses hinintay ng Ukraine ang Russia sa isang gabi lamang gamit ang mga pag-atake na hindi pangkaraniwan. Ang mga atakeng ito ay ginawang malalaking bola ng apoy ang dalawang mahahalagang linya ng digmaan ni Pangulong Vladimir Putin na nagpadala ng mensahe na matagal nang naiintindihan ng Russia pero hindi maaaring balewalain. Kaya ng Ukraine na umatake ng malalim sa Russia at magdulot ng malaking pinsala. Noong ika-24 ng Agosto, iniulat ng Euromaidan Press na naglunsad ang Ukraine ng isang mapangwasak na pag-atake na nakapinsala sa dalawang mahahalagang target ng Russia. Ang una at marahil pinakamahalaga ay ang daungan ng Ust-Luga sa Leningrad Oblast, isa sa pinakamahalagang sentro ng pag-export ng enerhiya ng Russia. Malaking dagok ito kay Putin, pero hindi doon natapos ang Ukraine. Na parang pagdudurog pa sa bukas na sugat, ang ikalawang pag-atake ay tumama sa refinery ng langis ng Syzran sa Samara Oblast. Mas maraming pino ng langis ng Russia ang nagliyab na lalong nagpapalala sa mga problema ng Moscow. Simula sa pag-atake sa Ust-Luga, iniulat ng Kiev Independent na kinumpirma ng pangkalahatang staff ng sandatahang lakas ng Ukraine ang pananagutan sa pag-atake sa isang duangan na hindi inakala ng Russia na maaabot ng Ukraine. Nakipag-usap ang outlet sa isang hindi pinangalanang source mula sa Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine, SBU, na nagpatotoo sa pakikilahok ng Ukraine at ipinaliwanag kung bakit pinili ang Ust-Luga. Ginagamit ng Russia ang transshipment hub na ito na sinusuportahan ng isang fleet ng mga tanker para sa kalakalan ng langis at gas. Sabi ng source, lubos na naistorbo ng mga drone ng SBU ang daloy ng pera mula sa ibang bansa na kailangan ng Russia para sa digmaan. Ang hub na ito ay humahawak ng condensate gas at pino ng mga gasolina.
Hindi ito tungkol sa paglubog ng barko o pagsira sa daungan mismo. Tinukoy ng Ukraine ang isang mahalagang asset sa loob ng Ust-Luga at tinamaan ito ng may nakamamatay na katumpakan. Ang mensahe na banggit kanina, ang kakayahan ng Ukraine na tumama sa isang condensate gas at pino ng fuel hub sa loob ng isang malaking daungan tulad ng Ust-Luga ay nagpapakita kay Putin na ang mga drone nito tulad ng Lyuty ay hindi biro. Mabilis ang mga ito, tumpak at may malakas na kapangyarihan ng pagsabog. Nagbahagi ang Euromaidan Press ng larawan at maikling video sa kanilang X account na nagpapakita ng resulta ng pag-atake ng Ukraine. Ang larawan ay nagpakita ng makapal na itim na usok na umaakyat mula sa mga apoy na yumakap sa condensate fuel complex na sinabi ng Ukraine na tinamaan nila. Hindi gaanong malinaw ang video, medyo malabo ang visibility, pero nagpakita ito ng mga apoy at usok mula sa malayo. Narinig ang mga alarma na nagpapahiwatig ng isang ganap na emergency para sa Russia. Isa pang ulat mula sa New Sky News ang nagsabi na ang pag-atake ng drone ng Ukraine ay naganap alas 2 ng madaling araw sa lokal na oras. Interesanteng, mukhang kinunan ang video sa liwanag ng araw, marahil maaga sa umaga, na nagmumungkahi na ang apoy sa Novotech Hub ng Ust-Luga ay nagtagal ng maraming oras. Sapat na maliwanag ang langit para kumpirmahin na hindi na gabi. Ibig sabihin, ang malaking apoy sa Novotech Hub sa Ust-Luga ay nagtagal ng maraming oras hanggang sa napatay ito noong ika-24 ng Agosto. Idinagdag ng New Sky News na ang malaking apoy ay dulot ng mga drone ng Ukraine, kabilang ang Lyuty na tumama sa mga tangke ng gasolina na nagdulot ng mga pagsabog at apoy. Ipinaliwanag din ng outlet kung bakit pinili ng Ukraine ang Ust-Luga kaysa sa iba pang posibleng target. Ang Leningrad Oblast ay isang mahalagang sentro para sa logistic ng Russia na may mga hub na humahawak ng malaking bahagi ng mga export ng langis, pino ng produkto at butil ng Russia, ayon sa New Sky News. Kritikal ang Ust-Luga dahil itinuturing ito ng Kremlin bilang isang mahalagang paraan para iwasan ang mga parusa mula sa kanluran. Binuksan ng Moscow ang isang bagong oil transshipment hub doon noong 2024 Na namuhunan ng bilyong-bilyong dolar para palawakin ang kapasidad. Inanunsyo ng state-controlled VTB Bank ng Russia noong ika-20 ng Hunyo ang mga plano na mag-inject ng halos 567 bilyong piso, humigit kumulang 10 bilyong dolar sa karagdagang mga proyekto sa Ust-Luga sa susunod na mga taon. Ang 567 bilyong piso na iyon ay katumbas ng humigit kumulang 800 bilyong rubles na may 300 bilyong rubles na nakatakda para sa 2025 at ang natitira para sa 2026. Humigit kumulang 200 bilyong rubles ang magmumula sa National Wealth Fund ng Russia, isang reserba na paulit-ulit na ginamit ni Putin para suportahan ang kanyang pagsalakay sa Ukraine. Iniulat ng Moscow Times noong Hunyo na ang pondo na ito ay inaasahang maubos pagsapit ng 2026, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng Ust-Luga. Ang kahandaan ng Russia na kumuha mula sa mahalagang pondong ito para mapahusay ang daungan ay nagpapahiwatig na ito ay isang pangunahing pinagkukunan ng kita na nais palakihin ng Moscow, hanggang sa nagdulot ng masakit na dagok ang pag-atake ng Ukraine sa mga planong iyon. Tulad ng inaasahan, nananatili ang Russia sa pagtanggi. Si Gobernador Alexander Drozdenko ng Leningrad Oblast ay nagpaliwanag sa Telegram tungkol sa insidente sa Ust-Luga. Sabi niya, noong umaga ng ika-24 ng Agosto, 10 unmanned aerial vehicles, UAVs, ang nawasak sa ibabaw ng daungan. Ang mga debris mula sa mga drone na ito ang diumano'y nagdulot ng apoy sa Novotech Hub. Ang mga bombero at ang Ministry of Emergency Situations ng Russia ay nagtatrabaho para apulahin ang apoy. Parang mas epektibo pa ang mga debris ng drone ng Ukraine kaysa sa mga drone mismo. Ang pahayag ni Drozdenko na binaril ng Russia ang mga drone ng Ukraine pero ang mga debris nito ang nagdulot ng malaking apoy sa eksaktong lugar na pinuntirya ng Ukraine ay mahirap paniwalaan. Mas malinaw na larawan ng nangyari ay maaaring magmula sa mga residente ng Leningrad na nakasaksi sa pag-atake. Iniulat ng New Sky News na narinig at naramdaman ng mga lokal malapit sa daungan ang mga pagsabog na napakalakas na nayanig ang mga bintana sa mga bahay na ilang kilometro ang layo. Sabi ng isang residente sa outlet, hindi pa ito nangyari noon kahit noong World War II. Ang buong bayan ay tumakbo sa mga kalye, umiiyak ang mga bata, at sinabi ng mga otoridad na ito ay isang electrical fault. Electrical fault ba talaga?
Ang talento ng Russia sa pagbibigay ng mahinang dahilan para sa hindi nila pagpigil sa mga drone ng Ukraine tulad ng Lyuchi ay naging isang sining na talaga. Habang pinapanood ng mga residente ng Leningrad ang mga apoy na nagpapaliwanag sa langit, isa pang pag-atake ng Ukraine ang nagdulot ng kaguluhan sa ibang lugar. Ang ikalawang pag-atake ay tumama sa isang pamilyar na uri ng target para sa Ukraine noong Agosto, isang refinery ng langis. Sa partikular, tinamaan nito ang refinery ng Syzran na nabanggit kanina. Nagbigay ang Euromaidan Press ng karamihan sa mga detalye na binanggit na ang pag-atake ay tumama sa isang pasilidad na humigit kumulang 1,050 kilometro mula sa Kiev, na nagpapakita kung gaano kalayo na ang narating ng mga deep strike drone ng Ukraine. Iniulat ng mga lokal na residente na narinig nila ang humigit kumulang 20 pagsabog sa gabi ng pag-atake, kahit na hindi malinaw ang pinagmulan ng mga pagsabog na iyon. Maaaring ito ang mga drone ng Ukraine na binaril o direktang mga tama sa isang refinery na tatlong beses nang tinamaan noong Pebrero, Marso at unang bahagi ng Agosto. Malinaw na nakafocus ang Ukraine sa isang target na balak nilang wasakin ng tuluyan. Hindi maikaikala ng Russia na maayos ang kondisyon ng refinery. Isang larawan na ibinahagi sa X account ng Euromaidan Press ang nagpakita ng usok na umaakyat marahil mula sa direktang tama ng isang drone ng Ukraine. Ang parehong account ay nagpost ng isang maikling video na mukhang nagpapakita ng isang drone ng Ukraine na sumisid patungo sa refinery. Mahirap makita ang drone, isang itim na tuldok lamang sa langit, pero malinaw ang resulta. Ito ay isang hindi maikakailang direktang tama. Kinonfirma ng pangkalahatang staff ng Sandatahang Lakas ng Ukraine ang pananagutan sa isang Telegram post na nagsasabing noong gabi ng ika-24 ng Agosto, ang mga unit mula sa Main Intelligence Directorate at Unmanned Systems Forces ng Ukraine kasama ang iba pang bahagi ng depensa ay nagdulot ng pinsala sa pamamagitan ng apoy sa infrastruktura ng gasolina at enerhiya ng Russia sa refinery ng Syzran sa Samara Oblast. Ipinaliwanag ng General Staff kung bakit pinili ang Syzran. Ito ay humahawak ng humigit kumulang 8.5 milyong metrikong tonelada ng krudo ng Russia taon-taon upang gawing mga produkto tulad ng gasolina, kerosina ng abyasyon at diesel na bumuo sa 3.8% ng kabuuang kapasidad ng pagdadalisay ng Russia.
Ang porsyentong iyon ay maaaring mukhang maliit, pero nakakuha ng bonus ang Ukraine sa kanilang mga pag-atake ng drone ayon sa ulat ng Euromaidan Press. Ang pag-atake sa gabi ay nakaistorbo sa trapiko ng sibil na himpapawid na pansamantalang huminto ang lahat ng flight mula sa Pulkovo Airport ng St. Petersburg. Hindi direktang tinarget ang paliparan, hindi iyan ang estilo ng Ukraine. Sa halip, ang banta ng mga drone ng Ukraine at ang tugon ng Russia ang nagpilit sa pagsasara. Iniulat ng Defense Ministry ng Russia na naglunsad ang Ukraine ng 95 drone sa 12 rehiyon na ang ilan ay umabot sa St. Petersburg. Sa isang gabi, inalis ng Ukraine ang isang condensate gas at pino ng fuel hub at bahagi ng isang refinery ng langis. Ang malinaw na tanong ngayon ay kung paano makakaapekto ang mga pag-atakeng ito sa pagsisikap ng Russia sa digmaan sa hinaharap. Sa parehong mga kaso, tinarget ng Ukraine ang infrastruktura ng enerhiya ng Russia, mga produktong ibinebenta sa ibang bansa at ginagamit para suplayan ang mga sibil at tropa sa harapan sa Ukraine. Sa Ust-Luga, nangangahulugan ito ng condensate gas at pino ng mga gasolina na pangunahing pinagkukunan ng kita na nagpapalakas sa makina ng digmaan ng Russia. Kaya naman, mahalaga ang pag-atakeng ito. Ang Ust-Luga ay isang mahalagang hub para sa mga export ng condensate gas at gasolina ng Russia na may bilyong-bilyong rubles na ininvest ng Moscow para palawakin ang kapasidad nito. Ang pag-atake ng Ukraine ay hindi lamang nakapinsala sa isang mahalagang asset. Ito ay nagbabala na ang mga paparating na pamumuhan ng Russia sa Ust-Luga ay maaaring mawala sa isang gabi. Sinusubukan ng European Union na tugunan ang kolektibong pag-asa ng Europa sa gas ng Russia na hindi direktang nagpopondo sa digmaan ni Putin kahit na may mga parusang pinansyal. Noong Hunyo, iniulat ng Reuters na iminungkahi ng EU ang isang phased ban sa lahat ng import ng gas ng Russia, na may mga bagong kontrata na ipinagbabawal mula 2026 at ang mga umiiral na pangmatagalang deal ay magtatapos pagsapit ng 2028. Iyon ay isang hakbang, pero ang buong pagbabawal ay mahigit 2 taon pa ang layo, at ang Russia ay makakakita pa rin ng malaking kita mula sa mga pagbili ng enerhiya ng Europa sa pansamantala.
Ang pag-atake ng Ukraine sa Ust-Luga ay hindi lamang tungkol sa pagpapakita sa Russia na kaya nitong tumama sa isang critical na daugan. Napinsala nito ang isang pasilidad na binuhusan ng Moscow ng bilyon-bilyon at umaasa para sa kita mula sa export. Hindi makakabenta ang Russia nang hindi nito na proseso o naipadala. Bagamat ang pag-atake sa Ust-Luga ay hindi ganap na hihinto sa mga export ng Russia, kailangan ng mas maraming pag-atake na tulad nito. Nagsisilbi itong senyales ng intensyon ng Ukraine na paulit-ulit na istorbohin ang supply chain ng Russia. Sa madaling salita, ang pag-atake sa Syzran noong ika-24 ng Agosto ay hindi isang beses lang. Hindi rin ito ang unang pag-atake ng Ukraine sa pasilidad noong 2025, tulad ng nabanggit kanina. Mas mahalaga, minarkahan ng Agosto ang pag-escalate ng Ukraine sa pag-target sa kapasidad ng pagdadalisay ng Russia na may malaking epekto, at ito ay gumagana. Noong ika-90 ng Agosto, iniulat ng United 24 Media na ang serye ng mga pag-atake ng Ukraine sa mga refinery ng Russia na nagsimula sa huling bahagi ng Hulyo at unang bahagi ng Agosto ay nagpilit sa Russia na isara ang mga refinery na bumubuo ng hanggang 13% ng kabuuang kapasidad nito. Sa loob ng wala pang isang buwan, sinira ng Ukraine ang isang malaking bahagi ng kakayahan ng Russia na dalisayin ang krudo sa mga produkto tulad ng gasolina at diesel na kailangan ng mga customer, sibil at sundalo nito. Nagsimula na ang Russia na magpataw ng mga paghihigpit sa gasolina sa ilang rehiyon habang ang walang tigil na mga pag-atake ng Ukraine ay nauubos ang mga supply, iniulat ng Euromaidan Press noong ika-23 ng Agosto. Binanggit ng outlet na 42% ng mga deep strike ng Ukraine mula noong Enero ay nag-target sa mga refinery ng Russia. Ang mga pag-atakeng ito ay nagdulot ng mga isyung napakaseryoso na ang mga residente sa malalayong Kuril Islands ay nahaharap na ngayon sa limitasyon ng 9.8 litro na pagbili ng gasolina bawat tao, at ang Russia ay nagmamadali na mag-import ng gasolina mula sa Belarus para maibsan ang krisis. Totoo, ang mga paghihigpit na ito ay limitado sa ilang isla at hindi pa naapektuhan ang mainland Russia. Pero kung patuloy na tatarget ang Ukraine ng mga refineries, mas maraming pasilidad ang mawawala sa linya. Ang mas konting kapasidad ay nangangahulugang mas konting gasolina na maaaring magpilit ng karagdagang mga paghihigpit na ginagawang imposibleng balewalain ng mga Ruso ang digmaang sinimulan ni Putin.
Tulad ng napansin ng Discovery Alert noong ika-9 ng Agosto, ang pagpapalakas ng mga pag-atake sa mga buwan ng tag-araw ay critical dahil ang panahong ito ay nakakakita ng pinakamataas na pangangailangan ng gasolina sa Russia na nagpapalaki ng ekonomikong presyon kapag ang mga pangangailangan ng mga consumer at agrikultura ay umabot sa kanilang taunang mataas. Hindi pa nito isinasaalang-alang ang pinansyal na dagok sa pitaka ni Putin. Iniulat ng Reuters noong ika-1 ng Agosto na nagpataw ang Russia ng pagbabawal sa pag-export ng gasolina na inaasahang tatagal hanggang ika-31 ng Agosto pero posibleng mas matagal pa. Naula ito sa mga pinaigting na pag-atake ng Ukraine sa refinery, kaya ang mga kakulangan na nagtutulak sa mga pagbabawal at paghihigpit na ito ay malamang nalalala pa. Pagkatapos, may mga tropa ng Russia sa harapan sa Ukraine. Kung nahihirapan ang Russia sa mga isyu ng supply sa loob ng bansa, nagtataka ang isa kung paano nito mapapanatili ang gasolina ng mga tangke at sasakyan nito. Nagdagdag ang News Guy ng isa pang layer sa kwento na binanggit na humigit kumulang 30% ng mga export ng krudo ng Russia kasama ang iba pang pino ng produkto ay dumadaan sa Ust-Luga. Kung ang pag-atake ng Ukraine ay magpipilit sa pagsasara ng daungan, maaaring mawalan ang Russia ng daan-daang milyong dolyar linggo-linggo. Nanganganib din nito ang reputasyon ng Russia bilang maaasahang eksportador. Ang mga internasyonal na bumibili ay maaaring magtanong sa katatagan ng isang supplier na hindi kayang protektahan ang infrastruktura ng enerhiya nito, na posibleng magtutulak ng demand patungo sa mga alternatibo tulad ng Estados Unidos, Saudi Arabia o Norway, sabi ng outlet. Hindi lamang tinutumbok ng Ukraine ang supply ng gasolina ng Russia sa maikling panahon. Nagdudulot ito ng pangmatagalang pinsala na maaaring magpababa sa Russia sa pagkakasunod-sunod kapag nagre-renew ang mga bansa ng mga kontrata sa langis at gas. Hindi kayang isara ng Ukraine ang mga export ng enerhiya ng Russia sa pamamagitan lamang ng pag-atake sa Ust-Luga, pero ang dumaraming mga isyu mula sa paulit-ulit na mga pag-atake sa refinery ay nagdudulot ng malubhang problema para sa Moscow. Halos tiyak na darating ang mas maraming pag-atake na tulad nito sa mga buwan sa hinaharap.